Bakit? Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, mga kababayan, sapagkat ang buhay na ito, sabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ang buhay sa mundong ito ay isang paglilinlang. Isang paglilinlang sa inyo na inakala niyong ito na ang pinakamasarap na tamis na inyong naranasan. May babae ka, may asawa ka, may mga anak ka, may trabaho ka, o wala kang trabaho. Tamad ka, masipag ka. Ang maging tamad, minsan naging kasiyahan sa buhay ng tao. Ha? Pag nakalusot sa isang araw, kahit walang trabaho, masaya na. Pag nakagawa ng bagay na nakakasakit sa buong tao, walang pakialam sa kanyang ginagawa. Sapagkat ang nararamdaman niya ay bida, ang tamis ng mundong ito. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, tayo'y pinapaalalahanan para maunawaan natin kung ano ang mundong ito. Hindi masama ang magkaroon ng asawa, hindi masama ang magkaroon ng mga bagay-bagay, ngunit kinakailangan natin maunawaan kung saan natin ito gagamitin, mga kapatid sa pananampalataya. Sapagkat ang buhay sa mundong ito ay sinabi pa muli ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, Kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluwakum bisyarri wa khairi fitna inna ilayna turja'un. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, kullu nafsin dha'iqatul maut. Lahat ng may buhay makakatikim ng kamatayan. Inuulit na naman ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, hindi ka man natatakot. Marami nang tumayo, may mga tumayo nang nawala sa buhay sa mundong ito. Wala ka pa rin ginawa sa iyong pananampalataya. Sapat na sa iyo ang makapagsala ng isang beses, o sapat na sa iyo na makapagsala ng masjid tatlong beses, yung dalawa ay wala na, o minsan lang, kahit napakalapit ang masjid mo. Eh yung nga magsala na walang Suratul Fatiha, hindi matatanggap ang sala mo. Yung pa kaya hindi ka magsasala. Subhanallah. Kahit naabutan mo yung imam, nakayuko na o nakapadirapa, pero hindi ka nakapagsuratul Fatiha, hindi tanggap ang sala mo. Yung pa kayang wala kang sala. Magkunos dili ka, kapatid, mag-isip-isip tayo, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam. Gaano ang kahalaga ang buhay na ito sa mundong ito para sa kabilang buhay. Sabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, lahat ng may buhay makakatikim ng kamatayan at kayo ay susubukan ng masama at mabuti. At katotohanan, kay Allah rin tayo magbabalik.
Ito'y paalala sa ating mga kapatid sa pananampalataya ng Islam. Sapagkat isang beses muli, nag-usap-usap ang mga sahaba. Ito'y para maunawaan natin. Nag-usap-usap ang mga sahaba patungkol sa tinatawag na halawatul iman. Bago yun, ano nga ba ang halawatul iman? Ang tamis ng pananampalataya. Ang tamis ng pananampalataya nito, sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Talata man kunna fi wajada halawatul iman. Ay yakuna Allah wa rasulahu ahabba ilaihi mimma siwahuma wa yuhibba mar'a la yuhibbu illa Allah wa yuhibbu ila Allah wa an yakrahu ayu'idu wa kufra ba'da idha jaa lahu mimma kama yakrahu an yaqdahu fin nar." Ang sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, merong tatlong tamis ng pananampalatayang ito. Na kapag nandun sa iyo ang tatlong ito, ay nakamit mo na ang tamis ng pananampalataya. Kabaliktaran ng tamis ng mundong ito, ang tamis ng pananampalataya. Ano ito, kapatid, sa pananampalataya ng Islam? Ang tamis ng pananampalatayang ito ay yung minamahal mo si Allah subhanahu wa ta'ala at ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na higit pa sa iyong buhay. Atiullah wa atiur Rasul, ang pagsunod kay Allah at ang pagsunod sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ito ang malimit na sinasabi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in tuhibbunallah. Oh, ang sinabi pa ni Allah subhanahu wa ta'ala, sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala una sa ayat na yon, kung mahal niyo ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, o kung mahal niyo si Allah subhanahu wa ta'ala, mahalin niyo ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa yaghfir lakum dunubakum wallahu ghafurur rahim. Yun ang continuation ng ayat na yon. At kayo ay patatawarin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kung minamahal niyo si Allah subhanahu wa ta'ala, o kung mahal niyo ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sundin niyo ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at kayo ay mamahalin ni Allah subhanahu wa ta'ala. At kayo ay patatawarin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sapagkat tunay na sa Allah subhanahu wa ta'ala ay punong-puno ng kapatawaran. Wallahu ghafurur rahim. Paano mo ba minamahal si Allah subhanahu wa ta'ala?
Sa pamamagitan ng kanyang tinatawag na mga asma wa sifat, yung kanyang mga mainam na pangalan na dapat mong maunawaan kung ano ang ibig sabihin na ito. Halimbawa, wala kang ibang kinikilalang Razak ang magpagbigay ng mga panustos kundi si Allah lamang. At hindi mo ito ibinibigay sa ibang mga nilikha ni Allah subhanahu wa ta'ala sapagkat alam mo tanging si Allah subhanahu wa ta'ala lamang ang meron na ganitong katangian. At marami pang iba. At ang pagmamahal mo kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hanggang saan ba ang pagmamahal mo kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Isang kwento na ating pakinggan na sinabi ng isang sahaba na kung meron tayo nito kung saan ba ang pagmamahal natin kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang sabi rito, faqala ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faqala ya Rasulullah, innaka la ahabba ilayya min nafsi wa innaka la ahabba ilayya min walidihi wa inni la akuna fil baiti fadhkuruka fama asbiru hatta atiu fa anzur ilayka wa idha dakaltu, sabi pa nga ulit ito, wa idha dakaltu mauti wa mautuka arabtu annaka idha dakaltu jannah wa rufiyat ma'an nabiyina wa inni idha dakaltu jannah khashyatu an la ara. Ang sabi ng isang sahaba, Ya Rasulullah, sabi niya, isang tao ang lumapit sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at nagsabi, O Propeta ni Allah subhanahu wa ta'ala, tunay na ikaw ay kamahal-mahal sa akin nang higit pa sa aking sarili. At katotohanan, mas kamahal-mahal ka sa akin kaysa sa aking mga anak. At katotohanan, kapag ako ay nasa aking tahanan at naalala kita at namimiss kita, At hindi ako makapagpahinga ng maayos. Bakit? Hanggat hindi kita nakikita. Sa isang araw na hindi niya nakikita ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay hindi eksakto ang kanyang buhay. Hindi masaya ang kanyang buhay. Labis ang kanyang kalungkutan. Allahu Akbar. Sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, o sabi ng sahaba nito, kaya siya ay lumalabas para hanapin ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At kapag ito'y nakita na niya, siya ay masaya na. Ngunit isang beses, habang tinitingnan niya ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siya ay napaiyak. Ang sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bakit ka naiyak? Ang sabi niya, Ya Rasulullah, naiyak ako sapagkat darating ang araw, hindi na kita makikita. Sabi niya, bakit? Sapagkat alam ko darating ang araw na ako ay mamamatay. At ikaw rin ay mamamatay. Kaya hindi na kita makikita, kaya labis ang aking kalungkutan. Ang sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwag kang malungkot sapagkat ikaw ay papasok sa paraiso. Allahu Akbar. Yun nga yun isa sa mga inaalala ko, Ya Rasulullah. Papasok ako sa paraiso. Tingnan niyo mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Sinabi na ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, papasok siya sa paraiso, nalulungkot pa rin siya. Samantalang sinigurado na ang pagpasok niya sa paraiso, nalulungkot pa rin siya. Sapagkat bakit? Ya Rasulullah, sabi niya, sapagkat alam kong hindi kita makakasama. Sapagkat ikaw ay makakasama ng mga propeta o mga nabi. At ako ay hindi kita makakasama sapat gusto niyang makita ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa bawat oras, sa bawat minuto. Ikaw, wala kang ginawa para palakasin ang pananampalataya mo, makapasok man lamang sa paraiso. Yung pa kayang isipin mo na makita mo ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala kang kusa. Bakit ka walang kusa? Eh, yung sala nga, hindi mo maitatayo eh. Yung 5 beses na pagdarasal, hindi mo magawa-gawa. Yung pagtulong sa mga daiya, pinababayaan ang mga daiya, samantalang ang mga kupar, inaalagaan ng mga pastor, ang mga ministro, na kapag nagsalita ang mga ministro at ang mga pastor nila, hindi na kailangan manawagan sa tao para ipunin ng tao. Yung mga miyembro, yung mga kanilang mga tauhan pa ang kukuha para lamang makinig, at ang kanilang mga pastor at ministro ay tatayo na lamang at magsasalita na parang Diyos kapag nagsasalita. Sa bagamat hindi tayo ganun. Ano ibig natin sabihin mga kapatid? Hanggang ngayon, pinababayaan natin ang ating mga daiya, ang ating mga duwat.
Mas sinisiraan pa natin ito sila kaysa sa ating tulungan. Tama nga naman, tulungan natin ang mga tamang tao na tamang nagtuturo ng pananampalatayang Islam. Ito'y panggising sa ating mga pananampalataya o iman, mga kapatid sa pananampalataya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum bilisan muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, pangalawa, sa tatlong tinatawag na halawatul iman, ang tamis ng pananampalataya, ang isang tao, nagmamahal siya sa isang kapatid niya. Minamahal niya ang kanyang kapatid for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi niya minamahal ang kanyang kapatid sapagkat siya ay mayaman. Hindi niya minamahal ang kanyang kapatid sapagkat siya ay mahirap. Hindi niya minamahal ang kanyang kapatid sa anumang kalagayan na meron siya na pansarili niya. Kundi minamahal niya ang kanyang kapatid dahil siya ay nagdarasal ng 5 beses sa isang araw. Active sa pananampalatayang Islam. Umiwas sa mga bagay na pinagbabawal ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya minamahal niya ang kanyang kapatid dahil minamahal niya si Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Pangatlo, ang tamis ng pananampalataya na kapag ikaw ay inikayat ng isang hindi mananampalataya o sino mang tao, ibalik ka sa hindi pananampalataya o sa pagiging kupar, at alam mo kapag ikaw ay inikayat niya, ikaw ay babalik sa isang pagiging hindi mananampalataya, at ikaw ay natatakot, umiiwas ka sapagkat ang pagsunod o paggaya sa kanyang ginagawa ay parang itinapon mo ang iyong sarili sa impyerno. Katulad ng sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, wa in tuti'u fariqan minal ladina utul kitab yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Kapag susundin natin ang yapak ng mga kuffar, ang mga hindi mananampalataya kahit na Muslim-Musliman, kung hindi sumusunod kay Allah subhanahu wa ta'ala at sa katuruan ng propeta o sunnah ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in tuti'u fariqan minal ladina utul kitab, ibabalik kayo ng mga grupo ng mga kupar na yan, ng mga hindi Muslim, pabalik sa pagkawalan ng pananampalataya.
Kaya ikaw sa takot mo na ikaw ay mabalik doon, umiiwas ka. Kapag meron ka sa tatlong ito, nakamit mo na ang tinatawag na halawatul iman, ang tamis ng pananampalataya, kapatid sa pananampalatayang Islam. Panghuli na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nadatnan niya ang mga sahaba na nag-usap-usap. Tinanong ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pima sabi niya, tahaddathuma. Patungkol saan ang inyong pinag-uusapan? Pinag-uusapan po namin ang pagtungkol sa tatlong bagay na pinakamamahal namin. Ano yung mga bagay na pinakamamahal niyo sa bawat sarili ninyo? Na kung saan tinatanong sila, na kapag tinatanong sila, sila ay nagsasabi ng buong katotohanan. Na ang ibig sabihin, kapag ikaw ay tinanong, sabihin mo rin ang buong katotohanan. Dahil pag nalaman mo kung ano yung pinakagusto mo sa mundong ito, malalaman mo kung ano talaga. Kung ano talaga ang tunay na minamahal mo. Lalabas ang tunay na pagkatao mo. Tinanong una si Abu Bakar radhiyallahu anhu, ano ang kamahal-mahal sa iyo? An-nadara ilayk wa julusu bayna yaday wa anfiqu mali ilayk. Ang sabi ni Abu Bakar radhiyallahu anhu, Ya Rasulullah, kamahal-mahal sa akin na kayo ay makita. Kamahal-mahal sa akin na kayo ay aking tinitingnan sa pagitan ng inyong dalawang kamay. Kamahal-mahal sa akin na habang ako'y nakaupo, ay nakatingin ako sa pagitan ng inyong dalawang kamay. At kamahal-mahal sa akin na gastusin ang aking mga kayamanan. Mga kayamanan, maraming kayamanan, konti lang naman kayamanan ko eh. Hindi ibig sabihin na ang aking kayamanan, ibig sabihin dahil konti ang kayamanan mo, ayaw mo nang gumastos para kay Allah subhanahu wa ta'ala at pagtulong sa sunnah ng Propeta Muhammad sallam, natulungan ang dawa ang mga daiya. Kamahal-mahal kay Abu Bakar radhiyallahu anhu na gastusin ang kanyang yaman para kay Allah subhanahu wa ta'ala at sa Propeta Muhammad sallam. Si Uthman, si Umar radhiyallahu anhu, tinanong naman, wa anta ya Umar, ayuhibbul haq? Kamahal-mahal sa akin ang katotohanan. Ang tinatawag siyang Umar Faruq. Wa qawlul haq, ang pagsasabi, ang paglalahad ng katotohanan.
At ang pangatlo, ang pagpipigil sa masama. At tinanong naman si Uthman radhiyallahu anhu, anong kamahal-mahal sa iyo, ya Uthman? Afsus salam, wa ta'imu ta'am, wasalatul layla an-nasul niyam. Ang kamahal-mahal sa akin, sabi ni Uthman radhiyallahu anhu, ang ako ay batiin ko ng salam, ng kapayapaan ng aking mga kapatid. Binabati mo bang kapatid mo? O baka ang pagbati mo ay hindi wagas sa iyong puso? O baka iniwasan mo? At pinapakain ko ang mga tao. At ta'imu ta'am, wassalatu layla an-nasul niyam. At ako ay nagsasala sa ating gabi habang natutulog ang mga tao. Nagagawa mo ba yan? Eh yung 5 beses na pagdarasal, tatamad-tamad ka. Paano ka magtatagumpay sa mundong ito hanggang sa kabilang buhay? At marami pang sinabi ang mga sahaba, tulad ni Ali radhiyallahu anhu, na ang kamahal-mahal sa kanya ay ang asikasuhin ng mga bisita niya. Ikramu Zaid, ang kanyang mga bisita ay asikasuhin niya. Paano ka ba mag-asikaso ng bisita mo? At nag-ayuno kapag summer. At nakikipaglaban-laban sa mga kuffar. Si Abu Ghifari, ang panghuli, kamahal-mahal sa kanya na kapag siya ay nagkasakit. Sumakit lang yung ulo mo, problema ka na. <laughs> Oh, nandun ka na sa tabi. Kayang-kaya mo, pero parang baby, binibaby mo ang sarili mo. Pero si Ghifari, radhiyallahu anhu, Abu Ghifari, kamahal-mahal sa kanya na siya ay magkasakit sapagkat tinatanggal ni Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang mga kasalanan. At kamahal-mahal sa kanya, pangalawa, na kamahal-mahal kay Ghifari, isa sa mga kamahal-mahal niya o pangalawa sa kanyang kamahal-mahal ay ang makita niya ang kanyang Panginoon. Ibig sabihin, kamahal-mahal sa kanya na siya ay abutan na ng kamatayan. At kamahal-mahal sa kaya, at ang pangalawa, ang kamahal-mahal sa kanya, ang siya ay mag-ayuno o makaramdam ng gutom. Sapagkat bakit? Kapag siya ay nagugutom, nabubuksan ang kanyang puso at lalong lumalakas ang kanyang espiritual ng pananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala dahil mahilig siyang mag-ayuno. Pangatlo, tulad ng sinasabi niya kanina, kamahal-mahal sa kanya ang abutan siya ng kamatayan dahil makikita na niya ang may likha sa kanya. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, napahaba ang ating pinag-usapan at naway nakakuha tayo ng mga kaalaman Naway limi-limi natin, pag-iisipan natin ang mga bagay na ating narinig. Huwag nating baliwalain ang mga bagay na ito. Tayo, kung mahal mo ang iyong sarili, matakot ka sa kapaligiran na iyong nakikita. Na para bang hindi natin nakikita ang tagumpay ng ating pagdadawa. Bakit? Sapagkat hindi natin naisasagawa ang ating dapat isagawa. Ang pagtulong sa dawa at marami pang bagay na dapat nating isagawa. Ako'y humihingi ng paumanhin kung meron akong nasabing nakakasakit ng inyong damdamin. At kung ako man ay nagkakamali, ako ay maaaring magkamali sapagkat ako'y tao lamang na maaaring magkamali at magkalimot kung hindi ko nalalaman ang mga bagay na aking sinasabi. Ngunit kung tayo nakakuha ng mga kaalaman, purihin natin ang nag-iisang Diyos na tunay na si Allah. Sapagkat walang maalam kundi si Allah Subhanahu wa Ta'ala lamang. Ya ayyuhalladhina amanu, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala alihi Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma izzil muslimin, Allahumma izzil Islam wal muslimin wal mujahidin fi kulli makan wa zaman minal buldan. Allahumma ansur al-Islam wal muslimin wad du'at fi kulli makan wa zaman minal buldan.